Sagittarius, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay ay nagpapakita ng positibong enerhiya sa mga biglaang pakikipag-usap. Kung may makakausap ka, magandang pagkakataon ito para sa pagpapalitan ng kaalaman na kapwa ninyo magagamit. Maaari rin itong maging simula ng potensyal na pakikipagtulungan sa mga proyekto. Sa aspeto ng pamilya, malakas ang iyong enerhiya. Kung may mga bagay na kailangang pag-usapan, gawin ito ngayon. Ang gabay ay nagsasabing magiging maayos at masaya ang mga plano, na magdudulot ng kasiyahan at pagkakaisa sa pamilya, ang pinapahiwatig. Sa aspeto ng relasyon, napakalakas ng iyong sex appeal ngayong araw, at tila lahat ng mata ay nakatuon sa iyo, ngunit tandaan, kasama ng pagtingala ng marami ay ang paglapit ng mga tukso, maging maingat sa pakikitungo sa iba at huwag hayaang masira ang mga relasyon dahil sa mga pansamantalang damdamin. Sa tahanan, kung may miyembro ng pamilya na nagnanais mag-abroad, buong puso mo siyang suportahan, ang kanyang swerte ay nandoon sa mga gagawin niya, kaya't maging positibo sa pagbibigay ng suporta. Sa trabaho, maayos ang takbo ng mga gawain, ngunit iwasan ang pagsama sa mga aktibidad na alam mong magastos, dahil baka magulat ka na lamang sa laki ng magagastos mo, at maaari itong magdulot ng tampuhan sa tahanan. Sa pagmamahalan, walang pahiwatig ng problema, masaya at maayos ang grasya ng gabay para sa iyong pamilya. Ang kalusugan ng iyong mga mahal sa buhay ay magiging maganda, dahil walang pahiwatig ng sakit o problema. Ang mga masuswerteng kulay mo ay white at red, na magpapalakas ng iyong enerhiya. Ang mga numerong ay number twenty-five, number sixteen, at number eight ay magdadala ng swerte sa iyong araw. Tandaan na Leo ang iyong kaibigang zodiac sign na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin, isang gabay na maghahatid ng pag-asa at inspirasyon sa iyong mga plano.